Ayan, good morning mga kamaster. Papakita ko sa inyo, napakaganda mga ibon dito sa Bocaue. Oh. Ayan, mga kakatel, oh. Gandang kakatel, oh. Nakakatuwang pagmasdan mga kakatel, oh. Ayan. Ito, mga dilaw na dilaw na African lovebird, oh. Ayan. Hey. Napakaraming ibon dito, mga African lovebird, oh. May nakita pa tayo ito, mga golden, oh.
May double ka.
Ayan, golden na ibon, oh.
Pwede na yun. Abot mo na sa akin.
Ayan, golden, oh.
Na. Magkano?
Ayan, mga kakaibang ibon, oh.
Eh, wag.
Lovebird, oh. Kakatel yun, oh. Ayan po, mga lovebird, oh. Tayo pang kakatel, oh. Ayan. Ayan, ang itlog pa isang lovebird, oh. African, oh. Ang ganda ng mga kulay ng African bird, oh. Ito, Lutino, oh. Dilaw na dilaw ang pula mata, oh. Dilaw na dilaw ng kakatel. Ayan, mga ganda mga kakatel. African lovebird, mga kamaster, oh.